Mga kaibigan, narito ang update sa kwento ng Sampaguita Girl. Nagbigay ng paliwanag ang pamilya ng viral na Sampaguita vendor kung bakit siya nagsusuot ng high school uniforme sa tuwing nagtitinda, kahit na siya ay isang 22 taong gulang na college student. Ayon sa ina ng vendor, ang pagsusuot ng uniforme ay nakatutulong sa kanilang benta. Pag hindi siya naka-uniforme, wala silang benta. Naka-uniforme sila, parang awa na lang sa kanila, ani ng ina ng vendor. Sinabi naman ng kambal ng vendor na mula pa noong elementarya, nagsusuot na sila ng uniforme habang nagtitinda. Ang totoo po niyan, minsan niya wala po kaming benta kahit naka-uniforme. Minsan, kahit maraming tao, wala naman pong bumibili, sabi ng kambal. Ipinaliwanag din ng kambal na hindi nila ginagamit ang kanilang college uniforme. Nagkakaroon nga po ng himulmol, saka isa lang po, nilalabhan na agad. Dahil magkatulad naman ng kulay, yun na lang po ang sinusuot namin, dagdag pa ng kambal. Noong Disyembre 17, nakuhanan ng video ang vendor habang nagtitinda sa isang mall, kung saan nagkaroon siya ng alitan sa isang security guard. Ayon sa kambal, may plano silang magkita sa likod ng mall upang umuwi ng sabay, ngunit bago umalis ang vendor, nagdesisyon siyang magtinda. Habang nagtitinda siya, umambon kaya nagdesisyon siyang umupo sa hagdan, at doon nilapitan siya ng gwardiya. Yung mga nanghuhusga, hindi ko naman po kayo pinipilit, sabi ng kambal. Pagtitiyak pa ng ina ng vendor, hindi sindikato ang mga anak ko. Talagang nagsisikap silang matustusan yung pag-aaral. Aminado ang pamilya na ang viral na insidente ay nagdulot ng epekto sa kanilang pribadong buhay. Natutrauma rin kami. Sa school din nailang kasi may tumitingin, sabi ng kambal. Patuloy ang Department of Social Welfare and Development sa kanilang assessment ng pamilya ng vendor at nauna nang nabigyan ng 20,000 na tulong para sa matrikula ng vendor. Samantala, napatunayan ng Philippine National Police na hindi miyembro ng sindikato ang vendor, ngunit patuloy nilang iniimbestigahan kung may mga sindikato na gumagamit ng mga bata upang magtinda ng sampaguita. Sinusubukan pa rin kunin ang panig ng security guard. Tinanggal na ng Edu Megamall ang gwardyang nakunan sa viral video habang sinisipa ang vendor na nagtitinda ng sampaguita sa labas ng mall. Dahil sa ginawa ng security guard na pagsira sa paninda ng vendor, nagalit ang vendor at hinampas ang gwardiya. Ayon sa Philippine National Police, Civil Security Group, magsasagawa sila ng administratibong investigasyon laban sa gwardiya. Mga kaibigan, sana naunawaan nyo ang mga paglilinaw ng pamilya ng vendor. Tandaan na ang lahat ay may mga kwentong dapat pakinggan.